Good morning. Hi guys, good morning. Oh, good evening na pala ngayon, no? Gabi na pala. Yan, magluluto tayo ngayon. Wala tayong ibang gagawin kundi magluluto ng hipon. Ito po yung mga gagawin namin. Ayan po. Tinatanggalan na po ng tubig. Oy, kaway naman. Alayon, pakihugas it kinaunan. Ayun. <laughs> Alayon daw. Siya yung may kagagawan niyan. Okay na, padi, pag ginura-ura, pag pinahubsa. Okay na yan. Bangin wara na ito dugo. Yan po, okay. Magluluto na tayo. So, yan. Painit tayo ng kawali. Yung kawali po, ayan po. Tapos yung karne naman po, hahaluan natin ng karne. Karninas. Pork karne. Ayan. So, magluluto tayo ngayon. Ito po yung mga ano natin. May hipon. May sili. Siyempre, lagyan natin ng sili para masarap. Yan. Simulan na po natin. That's right. Magpapainit muna ako.
Hindi na, ito yan.
Okay, yan na daw. Okay na daw yung karne na panghalo, yung pork na baboy, panghalo sa ating gagawin na hipon. So, yan. Abangan po natin ang susunod. Maya-maya po. Tingnan po natin mamaya pagkasunod-sunod. Lagay na muna tayo ng mantika or oil.
Kailangan ko muna.
Yan. Ayan. Lagyan na natin. Dagdagan pa natin para medyo marami-rami. Ayan ho ang ginawa natin. Tayo ay magluluto. Ayan. Tingnan po natin. Sunod po natin. Sibuyas. Unahin natin.
Yan. Hinaluan po natin ng sili para maanghang. Yan, medyo brown na yung kulay. Halo na natin yung karne. Giniling po yung ginamit ko dito, guys. Ayun, medyo brown na po. Ihalo na po natin yung hipon. Bagoong. At halu-haluin.
Ayan, at antayin na naman po natin na magkulay brown na naman yan. Ayan, habang inaantay po yung maluto yung ano po natin, hipon. Ayan, no?
Excuse me.
Habang inaantay, yan. May sili po yan na halo. Ayan po, natanggal yung raisang. Habang inaantay, kaway-kaway naman dyan. Ano naman yan? Ha?
Wala. Sama?
Ayaw ko, di ako kain yan.
Sama ng basura.
Basura. Ano gawin mo sa basura, dong? Ah, masana.
Kainin mo. Mangalakal ako.
Ano gawin ko sa basura?
Kainin mo.
Ito isasabit, hindi yan. Ano, bakit sinabit mo yan? Ha, dong?
Hindi ko alam.
Basura yan, dong. Ay, ano ka ba, dong? Antayin lang po natin na magkulay brown po yan. Para pag ano na, haluan na po natin ng minatamis. Ayan, nakaready na po yan. At hindi po yan uubusin, ha. Marami-rami po ito. 1 kilo po ito pag inubos. Putol ang paa mo niyan. Siyempre, timing lang, sakto lang. Istipan eh. Ayan, lalagyan na natin ng brown sugar. Brown white sugar. Kasi medyo ano na siya. Para manamis-tamis. At atin na halo-haloin. Para lahat malagyan. <clears throat> Pag ganyan pang itsura, medyo ano pa, hindi pa nagba-brown brown, maalat pa yan. Lagyan pa ulit ng asukal.
Kunti lang yan nilagay ko, mga siguro kalahating kilo. Joke. <clears throat> Ayan, nagba-brown brown na siya. Medyo gumaganda na yung kulay niya. Ulam namin po ito pang isang buwan. Pang isang buwan namin na to na ulam. Matipid to kasi hindi to napapanis. Pang matagalan to. Dapat lang marami yung mantika para matagal mapanis. Tikman natin guys. Tikman na natin kung ano, kung matabang. Baka matabang. Yung isa busy oh. Padi, ready na yung ano mo. Kasunod mo dito. Goods na siya. Okay, ayan guys. Hanggang dyan na lang muna. Maraming salamat sa pagsubaybay at panonood. Thank you very much. Good night everyone. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye-bye. Magluto tayo ulit next time.